Mag ano, mag-reflash nitong Nodemcu natin. Pag nalagyan na natin, tapos gusto, uh, nalagyan natin ng program, tsaka gusto natin eh, ano, reflash or i-upgrade. So una, sasakla, sasaksak lang natin yan. Tapos makikita natin dito, meron siyang dito flash, dito may reset. So ang gagawin natin, ganito lang. Yan. Freeze natin yung uh, reset. Freeze lang natin yan, tapos tanggalin natin yung cable. Ayan. Tapos, bitaw. Bitawan natin. Tapos, pindutin natin ulit. Tapos, sasaksak natin ulit yung cable. Ayan. Tapos, bitaw. Ayan. Nag-ilaw na yan dito. Wala na yan. Oh. So, ayan. Okay na yan. Marirefresh, uh, marireflash na natin yan. Tingnan natin. Yan. Tapos, dapat hindi na siya magko-connecting. Yan. Tapos dito. Tapos yung one, ay hindi yung one. Yan. Tapos, ito. Ayan. Hindi na siya, ano, hindi na siya connecting. Kasi pag may laman na, nagko-connecting na lang siya eh. So, ganun lang pag-reset para ma-refresh, ma-reflash natin ulit. Thank you guys.